Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Iran versus Israel. Sino ang mas makapangyarihan sa dalawang bansang ito? Pagdating sa kapangyarihan, maraming aspeto ang dapat isaalang-alang katulad na lamang ng militar, ekonomiya, diplomasya at teknolohiya. Kung ikukumpara ang Iran sa Israel sa mga aspetong ito, heto ang mga pangunahing pagkakaiba. Militar. Ang Israel ay may isa sa pinakamodernong sandatahang lakas sa mundo na kinabibilangan ng advanced na teknolohiya tulad ng Iron Dome Missile Defense System at malakas na Air Force. Pinaniniwalaan ding may kakayahan din sila sa mga sandatahang nuklear, bagamat hindi ito opisyal na kinukumpirma. Sa kabilang banda, ang Iran ay may malawak na bilang ng sundalo at proxy forces katulad ng Hezbollah. Aktibo din sila sa mga cyber operations and ballistic missiles. Subalit mas limitado ang kanilang advanced na sandata at teknolohiya kumpara sa Israel. Ekonomiya. Ang Israel ay isa sa pinakamaunlad na ekonomiya sa Middle East. Malaki ang kanilang industriya sa teknolohiya, innovation at agrikultura. May malapit din silang ugnayan sa mga bansang kanluranin, partikular na sa bansang US. Samantalang ang Iran ay malakas din sa sektor ng langis, ngunit apektado ang kanilang ekonomiya ng mga parusa mula sa ibang bansa, partikular na sa bansang US. Dahil sa kanilang nuclear program, ito ay nagdudulot ng malaking limitasyon sa kanilang ekonomiya. Diplomasya. Ang Israel ay may malapit na alyansa sa mga bansang kanluranin, partikular na sa Estados Unidos, at mayroon din silang relasyon silang mga bansang Arabo sa ilalim ng Abraham Accords. Samantalang ang Iran ay may malapit na relasyon sa ibang bansa katulad ng Russia at China, pati na rin ang kanilang mga alyadong grupo sa rehiyon. Ngunit sila ay kadalasang nakikita bilang banta ng maraming bansa dahil sa kanilang nuclear ambition at proxy conflicts. Sa kabuuan, ang Israel ay mas makapangyarihan sa aspeto ng teknolohiya at militar sa kasalukuyang panahon, habang ang Iran ay may sariling kalakasan sa bilang at estratehiya. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ay madalas na nakasalalay sa konteksto ng mga alyansa, teknolohiya at pandaigdigang politika. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta, at huwag sanang kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong balita.